Grabe yung ano, kulimlim dito sa U A E guys. Napakadilim. Alas nuwebe na ng umaga dito pero napakadilim pa rin. Madilim-dilim pa rin. Sobrang kulimlim. Yan, sumasayaw pa yung isang merchandiser. <laughs> How are you, my friend?
Good, my friend.
Too much T K. <laughs> How are you? Too much T K? <laughs> Drinking coffee, ah? Too, too much rain last night, no?
Wow, nice. How was very nice place.
<laughs> Not nice. Raining. Too much flood. You know. Dito pa naman, konting ulan lang ba, guys. Bahang-baha na talaga. Trabaho na. Ayan.
A few moments later.
So yun na nga guys, pag pagkalakas ng ulan din ay. Yan. Hindi makapagtrabaho mga mamamayan. Sobrang lakas ng ulan. Yan, basa na rin. Yan. Oh, lakas. <laughs> Basa. Basa ako ng ulan. Napakalakas. Oh. Yan o, ang daming, ang daming mga nagbibideo ng ulan. Sobrang lakas. Punta tayo dito sa kabila. Lakas na nga ng ulan, oh.
Hindi tayo makadaan. Sobrang lakas ng ulan guys. Ano? Yung baha. Taas din baha. Yan. Woo! Basang-basa na tayo. Yan guys, oh. Ah, basang-basa na rin ako ng ulan. Napakalakas ng ulan dito lalo guys. Ay, oh. Yan. Walang madaanan mamaya. Sobrang lakas ng ulan. Hindi makapag-unload yung mga nagdi-deliver kasi nga sobrang lakas ng ulan. Yan, oh. Yan. Grabe, parang may bagyo. Yan, oh. Yan guys, oh. Tingnan nyo. Parang may bagyo. Lakas. Punta tayo doon. Woo! Ito, napakalakas ng ulan. Bahang-baha na talaga. Pati ako basang-basa rin, no? Ayan. Ayan, oh.